sabi to kasi dumating sa buhay namin pamilya na nag-enjoy kami pero dahil yun po yung pakiramdam na parang huling mga panahon na po namin sa buhay dahil po kami ay may karamdaman. Hayaan niyo po ako na isama ang aking mag-ama dito sa stage kasi po sila po ang pinanghuhugutan ko ng lakas. Sila po ang buhay ko. At kaya ko po Ang story po namin, kami po ay nagtuturo. At simula po nung single ako, ako po ay isang diabetic person. Na kung saan, alam po natin kapag single, hindi po ganun kalawak yung pag-aalala pagdating sa, sa katawan. Pero dumating po sa punto ng buhay namin, nung kami po ay nag-asawa na. Hindi ko po alam na meron pong butas sa puso, dalawang pong butas yun sa puso. Tumating po sa buhay namin ng batang to, dahil po answer prayer po siya, hindi po namin po siya sa Panginoon. Nung maliit po siya, napakaitim po ng na kanyang mga kamay, yung daliri niya. Ang kanya po mga matay, naglulukan ng walang, yung yung hindi niyo po alam kung sa saan ang gagaling, hindi naman po umiiyak. Talong po ang kulay ng kanyang bibig. At kapag tuwing aatakinin po siya na parang epileptic, kailangan po namin itikit ang kanyang paa, ang tuhod niya sa kanyang... Para po, makahinga po siya ng ayos. Lahat po ng bata nagkakaroon ng viral inf infection. At pag dumadating po yon sa anak namin, Lumalaki po yung ulo niya kasi tumataas po yung bakterya sa utak niya. Kaya po namamaga ang kanyang utak. Hindi po namin akalain na ganito po yung sasapitin niya. At araw-araw na nakikita ko naghihirap ang aking anak, alam ko. Dahil sa akin, kaya po siya nagkakaganon. Bilang isang diabetic person, naging insulin na po ako umaga hanggang at gabi to the point of yung stress level ko po parang hindi na kinakaya ng, ng insulin dependency ko na po saan parang wala na po siyang effect. At dahil nga po nakikita ko nagihirap ang aking anak, tumarating po sa punto na mas matindi pa po, po yung yung tama po ng stress para po lalong maghiram yung katawan ko to the point na lagi ko nanilikas namumulikat po ang aking paa at kamay, hindi ko po siya mailakad kung wala pong injection. Marami na pong basa ang aking katawan, kaka kaka-inject at hindi ko po alam kung pa paano na po mawawala yun. Noong nakita ko po na ang kondisyon ng anak ko ay hindi na po ay magtatagal sa Mindanao. Galit po kami sa Mbonga. po namin siya dito po sa sa Manila na kung saan naging, me naging part mo siya ng OPD ng Philippine Heart Center. Pero kung bago nangyari yun, dahil po sa pakiramdam ko, wala na pong pag-asa ang aming kondisyon. Dumating po sa punto ng buhay ko na nagkaroon ako ng diabetic stroke. Nal na, na, na po ako ng 5 hours. Dahil po, nagbaas po ang sugar level ko ng 700. Yung panahon na po na yun, hinihingi na po namin mag na Kunin na po kami kasi po naawa rin po ko sa asawa ko na wala na pong magawa. Kung hindi alagaan kami mag-ina, kung hindi po dahil sa pamilya niya, siguro po hanggang, hanggang doon na lang po yung buhay namin. Until one day, nag-design po kami pumunta dito sa Manila. Hindi po kami taga rito, iniwan po namin ang lahat-lahat ng na trabaho namin para po masusunan yung pangailangan ng anak ko po. Iniwan po namin yon from Mindanao, going to Manila. Nakiusap po kami sa mga kaibigan namin dito. Nagpatarehan kami pansandalian lang at kapag gumaling naman po kami, kami po ay babawi. Kaliwa kanan, para po kami nag-house hopping. Kung sino po mapapatira sa amin until one day, wala na po nang papatira sa amin. We prayed a lot na meron pong tatanggap sa amin and we really thank God na meron pong isa sa aming mga church member na nagpatira po sa amin na ngayon po ay kasama po natin at partner na rin po natin dito po sa AIM Global. Ito <clears throat> so po ay nasa mga nasa si Shea Mariano. Maraming maraming salamat po talaga sa kanya. Dumating po ang punto na hindi po pwedeng hindi po kami magtatrabaho dito sa Manila but then because it's a September, wala po pa ba ang kaming pagpapasukan na school dahil po kami nagtuturo, dahil po nagsimula na po ang school year. Dumating po sa punto na I have to decide to work as a call center agent dahil po para po meron kami makaing pamilya. And it got worse. My diabetes got worse because dahil nga po sa gabi po kami nagtatrabaho at bawal po ang puyat sa isang katulad ko. Dumating po ang punto na every time may initan po ako ng araw from work, isinusuka ko po, po ang sakit ng ulo ko at dahil po mataas po ang sugar ko, umiihi po ako sa aking pantalon na hindi ko na po nakokontrol na makarating pa sa CR. That is the worst part of our life until one Sabbath, one Saturday. Sabi ko, ito na po yung huli kong simba. Kasi po nahinilapan po po, na po ako na naginaarawan galing sa pagpupuyat sa call center. Sabi ko, mag-isip ba ako, siguro kami na lang. Pero yung, yung the whole morning, hindi ko na po kakayanin. Sa awa ko ng Diyos, siguro, hindi po siya papayang na hindi po kami magsisimba mapupunta sa church. Namit po namin ang isang tao na buas ng aming isipan na meron pang buhay, meron pang pag-asa, na maging maayos ang aming mga kalusugan. Pati po sa punto na humingi po kami ng tulong sa kanya, sabi ng asawa ko, nakita mo yung mag-inak ko, may sakit, pwede yung ba kami bigyan ng trabaho? di po namin kami sa abate yun, sa 7th floor ng Mergan, akala ko po, hanap po hay, ang ibibigay sa akin. <laughs> Job interview, inupo po kami sa seminar, but all of a sudden, hindi lang po pala hanap po yung binigay sa amin ng Aim Global, kundi po siguro kami. You are an extension of our lives. Naging oxygen ang, ang mga produkto. Geto. Para bumabuhay po ulit kami. At hindi ko po, po talaga lupos na isip na kung mawawala po ito. Sigurado po wala na po kung iba ba ang makikitang produkto. Kasi galing ng in-global product. Alam ko po. Huwag <laughs> mo sabihin bakit nangayulang mawawala po ang produkto. Guys, <laughs> Sa mga hindi pa nakakaranas, mag-imparte ng buhay ninyo